para makipagpulong po sa mga tropa doon. Ibig sabihin, sinusuportahan niya po ang kapulisan, sinusuportahan niya po ang military at uniform personnel. Pero let me repeat, wala pong reward system na sinasabi nila ngayon. Masyado pong uh, baseless uh, accusation po ito. At ako naman po, senador na po ako, twenty eighteen, twenty nineteen po ako naging senador. Deem resign na po ako October of twenty eighteen nung tumakbo po ako bilang senador at wala na po akong kinalaman sa day-to-day operation ng uh, then uh, President Rodrigo Duterte. At hindi naman maiwasan, panahon ng pandemya, nandyan po ako sa tabi niya, uh, tinututukan natin paano natin malampasan yung uh, pandemya at uh, hindi ko naman po ikinaiila.